Hello mga kabayan, mga ka-friends. Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta na po kayong lahat? Welcome to my channel. Welcome to my vlogs. Ate Belle Vlog. Ito pala ako ngayon, naghihintay ng boss ko. Naiwan ako. Magbiyahe kasi ako papuntang Germany. Kaya yun, may time ako na maglibot-libot. Hinabol ko yung schedule ko kasi akala ko 10:30 a.m. Eh, nagbago pala. Dumating ako dito 10:15. Tamang-tama kaalis lang kasi 10 a.m. yung alis ng bus ko. Kaya ngayon, may 1 hour ako maghintay. So, libot-libot muna at konting update sa vlog ko. Yan, yun yung train station. Kaharap lang dito at saka yung bus station. Kaya, yun, nakapaglibot ng konti dito. Tingnan nyo, ang ganda dito. Ipakita ko sa inyo, iharap ko yung camera para makita nyo. Nagbagal-bagalan kasi si ate, kaya ito, naiwan tuloy ako ng bus ko. So, ipakita ko sa inyo, ikot ko na. Diyan ako pumasok, mga kabayan, para magkape-kape muna. Naiwan kasi, mahaba pa ang time, kaya uminom na lang muna dyan ng mainit para mainitan yung tiyan. Medyo malamig din kasi. Ito, ipapakita ko sa inyo mga kabayan. Tingnan nyo, super ganda. Di ba? Maganda yung tanawin. Tapos ito yung museum nila dito. Ewan ko anong tawag ng museum na yan. Diyan ako pumasok kanina. Ito naman yung kabilang side. Ang ganda, di ba? May namasol nakita ko doon sa unahan. Dalawang itao na masol na mingwit. Saka nakikita nyo yun sa harap, yun yung train station dito sa Groningen. Andito kasi ako sa Groningen. At saka, yan, malaki din yung train station nila. Sa kabila naman, yun ang bus station. Ipakita ko sa inyo. Yan. Ipakita ko sa inyo mga ka-friends, ang dami ditong bisikleta nakapark. Kahit saan dito, mas marami ang bisikleta kaysa auto. Finally, nakasakay na rin ako sa bus. Andito na ako sa bus mga kabayan. Magbibiyahe na kami to Germany. So, see you in my next vlog. Bye! Ingat kayo palagi. And wish you happy weekend to all of you. Bye! God bless!